Kung nakikita mo ito ngayon, ito ay dahil pinili ng iyong mga anghel na bantayan ang partikular na sandaling ito upang ipadala sa iyo ang isang mahalagang mensahe. Isipin mo, ang iyong pangalan ay lumitaw sa isang lihim na usapan, at ang dahilan ay dahil ikaw ay lubos na hindi nauunawaan. Gusto ng mga anghel na malaman mo na ang mga tao ay nagsasalita tungkol sa iyo dahil nagliliyab ka ng buong ningning tulad ng isang diamante. Ang iyong liwanag at positibong pananaw ay napakalaki na marami ang hindi makakilala o tatanggap sa iyo. Para sa ilan, mahirap maintindihan na ang isang tao ay maaaring maging sobrang malakas at puno ng pagmamahal ng sabay-sabay. Ngunit nakikita ka ng sansinukob bilang isang bituin, at palagi kang tinutulungan ng mga anghel at mga arkanghel. Kahit na hinaharap mo ang mga batikos, pag-aalinlangan, at kaawayan, ang mga banal na nilalang na ito ay laging sumusuporta sa iyo. Itinatayo nila ang mga protektibong harang sa paligid mo tuwing nararamdaman nilang ang kanilang mga hangganan ay nalulubog. Binibigyan din nila ng liwanag at lakas ang iyong mga kakayahan sa loob kapag ikaw ay nagsisimula ng magduda sa iyong sarili, lalo na pagkatapos mong lumayo mula sa mga taong nakapaligid sa iyo. Alam ng mga anghel ang iyong mga laban sa loob at ang mga pagkakataon na iniisip mong sumuko. Binabalot ka nila ng isang protektibong enerhiya, patnubayan ka sa pamamagitan ng mga hamon, at pinaalaala sa iyo ang iyong halaga. Tuwing ikaw ay nag-iisa o nawawala, tandaan mong hindi ka kailanman nag-iisa. May isang hukbong mga banal na nilalang sa iyong tabi, handang sumuporta at magtaas sa iyo. Ang mga tao na iyong nasaluhan ng iyong kagandahang loob at pagmamahal ay nagtatago ng buhay na alaala ng iyong dedikasyon at patuloy na kabutihan. Sa isang mundong ang kasinungalingan at panggaganso ay karaniwan, ang iyong presensya ay nagpapalitaw bilang halimbawa ng katapatan at tunay na pagkakatotoo. Hindi ka lamang isa sa marami, ikaw ay isang tanglaw ng katiyakan at habag, isang pinagmulan ng inspirasyon at isang sagisag ng pag-asa para sa marami. Tandaan mong ang iyong mga positibong aksyon at ang pagmamahal na iyong ipinapalaganap ay may malaking bisa at iniwan ang isang hindi mabuburang tatak sa mga taong iyong nakakasalamuha. Ang iyong impluwensya ay umaabot sa labas ng kasalukuyang sandali, nagpapalakas sa pundasyon ng mga mas tapat at hayag na ugnayan sa isang daigdig kung saan ang katotohanan ay maaaring maging malabo. Ang iyong malinaw na moralidad at pangako sa katarungan ay malakas na umaalalay, nag-aalok ng isang halimbawa na dapat tularan ng iba. Kahit na harapin mo ang mga hadlang at hamon, nananatili ang iyong lakas sa loob at di matitinag na determinasyon. Ang mga katangiang ito ay hindi lamang nagpapakilala sa iyo, kundi nagtatakda rin ng isang mataas na pamantayan para sa lahat ng naghahanap ng isang buhay na may kahulugan at layunin.
Pinapakita mo na sa kabila ng mga tukso na sundan ang pinakamadaliang daan, ang daan ng katapatan ang pinakamapagkakasunduan sa mahabang panahon. Sa pagkilala na ikaw ay isang halimbawa ng katapatan at habag, ikaw din ay naging isang pinuno, nagbibigay gabay sa iba sa pamamagitan ng iyong liwanag at hinihikayat sila na tanggapin ang mga pamamaraan at gawin na nagpapahalaga sa katapatan at katiyakan. Ang iyong halimbawa ay naglilingkod bilang isang makapangyarihang paalala na bawat isa sa atin ay may kakayahang magkaroon ng positibong epekto sa mundo sa paligid natin at na bawat desisyon at bawat aksyon ay may kahulugan. Isipin ang mga pagkakataon na ikaw ay naging tinig ng katwiran sa gitna ng kaguluhan, nagdadala ng kapanatagan at kaliwanagan sa lugar na puno ng kalituhan. Ikaw ay isang angkla ng katatagan, isang nakakapayapang presensya na hinahanap ng iba sa mga panahon ng kawalang katiyakan. Bawat salita mo ay nagdadala ng espesyal na bigat dahil ito ay puno ng katotohanan at tunay na intensyon. At ito ang pagiging totoo na nagpapagawa sa mga tao na magtiwala sa iyo, hanapin ang iyong payo, at ipahalaga ang iyong opinyon. Ang iyong paglalakbay ay hindi madali. Hinarap mo ang maraming mga hamon at pagsubok, ngunit hindi mo pinahintulutan na ang mga kahirapan ay magdungis sa iyong espiritu. Sa halip, binago mo ang bawat hadlang sa isang pagkakataon ng pag-unlad, bawat pagbagsak sa isang sandali ng pagkatuto. Ang resiliensyang ito ay patunay ng iyong lakas ng kalooban at kakayahan na lampasan ang imposible. Bawat gawa ng kabutihan, bawat kilos ng kagandahang loob, ay bumubuo ng isang pamana na nananatili. Ikaw ay isang tagagawa ng mga tulay, isang nagbubuklod ng mga tao at lumilikha ng mga matibay na ugnayan na batay sa tiwala at respeto sa isa't isa. Sa isang mundo na madalas na may hati-hati at hindi pagkakaunawaan, ang iyong kakayahan na lumikha ng tunay na koneksyon ay isang hindi matatawarang kalooban. Huwag balewalain ang epekto na iyong iniwan sa buhay ng mga taong nasa paligid mo. Ang iyong kakayahan na magmahal ng malalim, magpatawad, at maunawaan, ay ang nagpapagawa sa iyo ng isang kakaibang tao. At ito ay ang kabutihan ng pagkatao, ang kakayahang magdamdam at magbahagi ng tunay na damdamin na nagpapagawa sa iyo ng isang ilaw sa mga panahon ng kadiliman. Ang mensahe mula sa langit na ito ay isang paalala ng walang hanggang halaga na iyong tinatangi, isang kislap na koneksyon sa iyong layunin sa buhay at sa iyong landas na espiritual. Ito ay nag-aalok sa iyo ng mga kagamitang kinakailangan upang mag-navigate ng mas malinaw at may tiwala sa mapa ng iyong buhay. Ito ay isang gabay na nagbibigay liwanag sa mga hakbang na dapat mong gawin upang maunawaan, tanggapin, at ipagdiwang ang iyong sarili, na kinikilala at tinatanggap ang kung ano ang nakatakdang mangyari sa buhay na ito. Ikaw ay na-judge at naibunyag na sa iba't ibang mga aspeto ng iyong buhay, sa trabaho, sa mga kaibigan, at sa mga sosyal na krudo. Ang atensyon na iyong natanggap ay hindi palaging positibo. Samantalang ang ilan ay nagpuri at naniniwala sa iyo, ang iba, mas hindi mabuti, ay nagpakita ng inggit.
Ang sitwasyong ito ay isang mahalagang paalala. Maging palaging maingat sa mga salitang puno ng galit, inggit o selos, dahil maaari nilang ilihis ka mula sa iyong tunay na landas. Mahalaga na maging maalam sa negatibong enerhiya na maaaring mag-ipon sa paligid mo, na isaalang-alang ang impluwensya nito sa iyong personal at espiritual na landas. Isipin ang mga pagkakataon na ikaw ay nangangamba, nagtatanong sa iyong mga desisyon, at nag-aalinlangan sa iyong halaga. Ang mga alalahanin na ito ay madalas na nagmumula sa negatibong enerhiya sa iyong paligid. Ngunit tandaan, ikaw ay isang malakas na ilaw na hindi madaling mapapawi. Ang mensahe na ito ay isang tawag para sa iyo upang makipag-ugnay sa iyong kalikasan, kilalanin ang iyong halaga, at paligiran ang iyong sarili ng mga taong at sitwasyon na nagpapataas ng iyong enerhiya. Mayroon kang isang lakas sa loob na maraming hindi makakakita o maintindihan. Ang lakas na ito ang nagpapahintulot sa iyo na magpatuloy kahit na ang lahat ay tila laban sa iyo. Ito rin ang lakas na tumutulong sa iyo na baguhin ang mga hamon sa mga pagkakataon ng pag-unlad. Bawat batikos, bawat negatibong komento, ay isang pagkakataon para sa iyo upang ipakita ang iyong pagiging matibay at patuloy na ipagpatuloy ang iyong landas ng may mas matibay na determinasyon. Ang buhay ay puno ng mga pag-akyat at pagbaba, at madali itong mapanghinaan ng loob sa harap ng mga kahirapan. Ngunit mayroon kang isang espesyal na bagay. Isang bagay na nagtutulak sa iyo na magpatuloy, kahit na ang agos ay laban sa iyo. Ang liwanag na ito sa loob, ang lakas na ito, ang nagpapagawa sa iyo ng kakaiba. Ito ang nagpapahintulot sa iyo na harapin ang mga kahirapan ng may tapang at lumabas na mas matibay sa kabila nito. Tumingin ka sa likuran at tingnan kung gaano na ang iyong naabot kahit na mayroong lahat ng mga kahirapan. Tingnan kung paano ka lumago, kung paano ka naging isang mas matibay at mas determinadong tao. Bawat hamon na iyong hinarap ay isang aral, isang pagkakataon ng pag-unlad. At ito ang nagpapagawa sa iyo ng isang espesyal na tao, isang taong hindi madaling mapapagod. Ang mga tao sa paligid mo ay maaaring hindi maunawaan ang iyong pinagdadaanan, ngunit hindi ito nagbabawas ng iyong halaga. Bawat isa sa atin ay may sariling buhay, at ang sayo ay puno ng mga hamon at tagumpay. Mayroon kang espesyal na kakayahan na tingnan sa ibabaw ng obaryo, isang kakayahan na sabay na regalo at hamon. Madalas, ang kakayahang ito na makita ang mas malalim na mga layer ng realidad ay nagdudulot ng hindi pagkakaintindihan at kalituhan. Ang iyong galing sa pagpapansin ng mga nuance na hindi nakikita ng iba ay maaaring mag-iwan sa iyo sa panganib ng mga maling interpretasyon at negatibong reaksyon mula sa mga hindi nagkakaroon ng parehong kalinawan. Ito ay isang mahalagang sandali na nagtatangi ng iyong pansin.
Ang mga pagkakaiba sa antas ng espiritual na pag-unlad sa mga tao ay lumilikha ng isang malaking pagkakaiba sa kung paano nila naunawaan at nakikipag-ugnayan sa mundo. Marami pa rin ang nakaguide ng takot, isang makapangyarihang emosyonal na estado na nagpapahiwatig at nagpapabago ng pananaw at kilos. Ang pagmamahal, sa kabilang dako, ay nagbibigay inspirasyon sa pagiging bukas, pang-unawa, at paglago. Mahalaga na maging mas maingat sa pagpapamahagi ng iyong enerhiya at karunungan. Tandaan na hindi lahat ay handa o gustong magbago, magpagaling, o makahanap ng harmonya sa kanilang sariling kaluluwa. Mag-alok ng iyong banal na patnubay lamang kapag malinaw na hinihingi at talagang kinakailangan. Ang diskriminasyong ito ay mahalaga dahil makakasalubong mo ang mga taong, sa kakulangan ng pag-unawa o pagkilala sa iyong maaaring ibigay, hindi handa para sa iyong tulong. Panatilihin ang malapit na ugnayan sa mga taong sumasabog sa parehong dalas ng iyong mga vibrasyon at itangi ang iyong sarili bilang isang mapagbigay at mapagmahal na tagapayo para sa mga naghahanap ng direksyon at suporta. Palaguin ang mga mas malinaw at mas mahusay na mga hangganan. Ito ay magpapahintulot na ang iyong intuisyon ay kumilos ng mas tumpak, tumutulong sa iyo na magpasya sa pagitan ng tunay na realidad at basta-bastang ilusyon. Ang iyong mga kasanayan sa espiritu ay tiyak na isang malaking biyaya, ngunit mahalaga na gamitin ito ng may pag-iingat at ganap na kamalayan upang maiwasan ang pagkaubos o maling pang-unawa. Isipin ang mga pagkakataon kung saan ikaw ay naramdaman ang pagkapagod pagkatapos tulungan ang isang hindi handa sa iyong patnubay. Ang pagkasira na ito ay isang malinaw na tanda na kailangan mong maging mas mapili sa sinumang ibinabahagi ang iyong enerhiya. Ito ay hindi pagka-egoista, ito ay pag-iingat sa sarili. Ang iyong liwanag ay mahalaga at dapat na ibahagi lamang sa mga taong handang tanggapin ito. May mga pagkakataon kapag nararamdaman mong ikaw ay nagdadala ng bigat ng mundo sa iyong mga balikat. Ang pakiramdam na ito ay karaniwan sa mga taong may kakayahang makita sa ibaba ng makinis na balat. Nararamdaman mo ang mga hirap at laban ng iba sa isang paraan na kakaunti ang nagagawa. Ngunit mahalaga na tandaan na hindi ka responsable sa paglutas ng lahat ng problema ng mundo. Ang iyong misyon ay gabayan, mag-inspire, at magliwanag, hindi ang magdala ng pasanin ng lahat. Ang iyong landas ay puno ng mga pagkakataon upang gumawa ng pagkakaiba, ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat mong isakripisyo ang iyong sarili. Balansehin ang iyong enerhiya, maglaan ng oras upang mag-refresh, at makipag-ugnay sa kalikasan, meditasyon, o anumang iba pang praktika na magdala sa iyo ng kapayapaan. Sa pag-aalaga sa iyong sarili, magiging mas malakas ka at mas kaya mong tulungan ang iba. Kailangan ng mundo ang iyong liwanag, ngunit kailangan mo rin magliwanag para sa iyong sarili.
Huwag hayaang mapawi ng negatibidad ng iba ang iyong apoy. Sa tuwing nararamdaman mong ang iyong enerhiya ay nauubos, huminto at magreflekto. Tanungin ang iyong sarili kung ang sitwasyong ito ay karapat-dapat sa iyong pansin at kung ang tao ay talagang handa para sa iyong tulong. Mayroon kang kapangyarihan na pumili kung saan at sa sino mo ibabahagi ang iyong liwanag. Gamitin ang kakayahang ito ng may kaalaman. Ang iyong intuisyon ay isang malakas na kasangkapan, magtiwala dito. Ito ay magbibigay daan sa iyo sa mga hamon at magtutulong sa iyo na panatilihin ang iyong balanse. Ikaw ay isang espesyal na nilalang, may isang natatanging misyon. Tanggapin ang iyong paglalakbay na may pagmamahal at kamalayan. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa iyong katotohanan ay nagbibigay liwanag sa landas para sa iba. Patuloy mong maging liwanag na ito, ngunit lagi mong tandaan na alagaan ang iyong sarili. Mahalaga ang iyong misyon, ngunit ang iyong kaligtasan ay mahalaga rin. Manatili kang matatag, may tiwala sa iyong kakayahan na magdisiplina at magturo. Ikaw ay isang malakas na puwersa ng transformasyon, at kailangan ka ng mundo, ngunit sa iyong pinakamahusay na kalagayan. Maging matalino sa paggamit ng iyong kalooban, at huwag kalimutang mag-alaga sa iyong sarili. Ang iyong paglalakbay ay tungkol sa pagtulong sa iba at sa pagpaparangal sa iyong sarili. Ikaw ay lubos na minamahal at inilalagaan ng universo, at ang katotohanang ito ay dapat maging patuloy na pinagmumulan ng iyong kaginhawaan at seguridad. Pabayaan mong pumasok sa iyong kaluluwa ang mensaheng ito at mag-resonate sa loob mo na may enerhiyang nagbibigay buhay at inspirasyon. Sa pamamagitan ng pagbahagi ng positibong pananaw na ito sa iba, ikaw ay nagbibigay liwanag sa kanilang mga landas at kumakalat ng masasayang vibrations sa paligid mo. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa ganitong pananaw, lumilikha ka ng isang atmosfera ng positibong pananaw at pag-asa para sa iyo at para sa mga nasa paligid mo. Isipin kung paano ito hindi lamang nagpapataas ng iyong espiritu, ngunit nagpapalakas din sa iba na tuklasin ang kagandahan at lakas sa loob nila. Sa prosesong ito, ikaw ay nagiging isang tanglaw ng liwanag at isang ahente ng positibong pagbabago, isang tunay na nagbabago sa mundo. Patuloy na linangin ang mga makabuluhang koneksyon na ito at magbigay ng iyong suporta at karunungan kung saan ito kinakailangan. Sa paggawa nito, binibigyang diin mo ang kahalagahan ng katotohanan at pagkaunawaan sa mga relasyon ng tao, na nagpapalakas sa mga ugnayan na nagbubuklod sa mga tao sa isang mundo na madalas ay tila nagkakawatak-watak. Makita kung paano ang iyong halimbawa ay maaaring mag-inspire at mag-transform sa buhay ng marami.
Palaging tandaan na bawat maliit na kilos ng kabutihan at bawat salita ng pag-udyok ay maaaring mag-resonate ng mga paraan na hindi mo inaasahan, nagpapalaganap ng liwanag at positibong saloobin saan ka man magpunta. Kasama sa mensaheng ito ang isang panalangin para sa iyo. O banal na pinagmulan ng pagmamahal at proteksyon, lumalapit kami sa iyo sa sandaling ito upang hilingin na ikaw ay magbalot ng iyong biyaya ang taong nanonood ng video na ito. Naway siya ay paligiran ng iyong walang hanggang pag-ibig at patuloy na proteksyon sa bawat hakbang ng kanyang landas, na nagbibigay sa kanya ng linaw upang makita sa labas ng mga ilusyon at distortions ng mundong ito, upang siya ay makilala ang kanyang tunay na halaga at buong pagmamahal tanggapin ang mga natatanging biyaya na ibinigay sa kanya. Naway siya ay maramdaman ang iyong kahibangan at palakasin ng iyong karunungan na makakahanap ng tapang upang magpatuloy ng may tiwala at kapayapaan. Hinihiling namin na ilawan mo ang kanyang landas ng pangunawa at pagkaunawa, pahintulutan siyang magbahagi ng positibong saloobin at pag-asa sa lahat ng nasa paligid niya. Naway ang kanyang landas ay maging tatak ng mabubuting kilos at mga salita ng suporta, naglalagay ng magagandang vibrations, at nagbibigay ng lakas ng loob sa mga nangangailangan ng suporta. Tulungan siyang maging mabait at mapagpakumbaba, ngunit pati na rin matatag sa kanyang mga paniniwala. Lagit-lagi ay tandaan na ang katotohanan, ang pagmamahal, at kapayapaan ay ang pinakamalakas na mga puwersa na umiiral at laging mananaig. Naway maging mahalaga siya sa kanyang liwanag na panloob at kadakilaan, at kilalanin na bagaman hindi lahat ay nasa parehong antas o siklo ng buhay, bawat tao ay mayroong kanyang halaga, pangunawa. Naway ang panalangin ito ay maresonate sa kanyang kaluluwa, nagdudulot ng kapayapaan at kapanatagan sa mga sandaling pagsubok. Upang tanggapin ang mensahe at kanyang pagpapala, mag-type ng 999 at mag-iwan ng isang positibong komento upang mag-inspire sa iba pang mga manonood. Naway ang kapayapaan ay sumainyo ngayon at magpakailanman. Amen. Nagtatapos ang mensahe sa isang imbitasyon para sa personal na pagbabasa ng buwan na maaaring makatulong sa kanya na magdesisyon ng mahalaga. Mag-click sa ibinigay na link para sa karagdagang impormasyon tungkol sa pagbabasa. Huwag kalimutan na ikaw ay lubos na minamahal at inilalagaan ng universo. Ang iyong mga positibong aksyon na pinatutunguhan ng tapat na intensyon ay nakakabenepisyo hindi lamang sa iyo, kundi nagtatag ng isang mabuting sirkulo ng positibong enerhiya na kumakalat sa mga taong nasa paligid mo. Sinsero ko ang pagnanais na bawat salita na binigkas dito ay tumama sa iyong puso sa isang makabuluhang paraan at nasa pamamagitan ng mga mensaheng ito ng pagmamahal at pag-asa, makahanap ka ng isang pinagmulan ng inspirasyon at kapanatagan para sa iyong kaluluwa. Tandaan mo nang may pagmamahal na sa iyong personal na paglalakbay, hindi ka nag-iisa.
Mayroong isang mas mataas na puwersa, isang patuloy na presensya na naglalakad sa iyong tabi, nag-aalaga sa iyo sa bawat pagsubok, at nagdiriwang sa iyo sa bawat tagumpay. Payagan mong ang mga salitang ito ay resonate sa iyong kaluluwa, nagdadala ng kapayapaan at kapanatagan sa mga sandaling pagsubok at kawalan ng katiyakan. Manatili kang matatag sa iyong pananampalataya at patuloy na magpakalat ng pagmamahal at pag-asa kung saan man magpunta ka. Manatili ka sa Diyos at maghintay para sa aming susunod na video. Hanggang sa muli, naway ang kapayapaan at kapanatagan ay sumainyo. Amen.